Saan?
Ayan. So, nasa 2,000 plus na sila. 2,000 plus ang lahi ni Apo.
Oh.
Si Apo is the parang ano, Apo ang mga pinakamatanda dito sa kanilang tribe.
Siya ang pinakamatanda. Oo. Meron pa ang, may isa pa ang mas matanda sa kay Apo.
Lalaki po, babae?
Babae.
Pero hindi nagtatattoo.
Hindi.
Okay, nandiyan po siya.
Nandyan
Okay, so si Apo is ilang taon na? 100?
108.
108 years old. Ito yung way, guys.
Ito yung tulay.
Papunta dun sa saan yung community? Ito sa right side, ah.
Buscalan.
Buscalan. Meron din silang zipline, 200 per head doon sa mga hindi kaya maglakad ng long distance. Ayan, so si ate, ano name mo po ate?
Two yan.
Ate Tuyan. Pang ilan na po kayo sa generation ni Apo? Pang ano?
Kamag-anak ko.
Ito man, ito, kamag-anak. Okay. Ayan, mga kasama ko, parating na. <laughs>
Oh, tara na sila para.
Nandiyan na po. Ito, ang nasa gitna kami ng tulay. Going to Buscalan.
Oh, dating daan, oh, nasa baba.
Yun, dating daan daw doon. So, may ilog. Itong other side ng mountain is Buscalan.
Mount
Ito yung Mount, ano to?
Buscalan to.
Buscalan talaga. Yun. So, nandyan po si Apo. Hindi siya nakatira. 106 na, ano po?
Yes, 108.
108. Oh, nabawasan kita. So, it's a privilege actually to meet legendary and national artist. Tama, ano po? Si ate is
Guide, tour guide.
tour guide pero kamag-anak na rin lahat sila dito ni Apo.
Si Apo.
Ayan. It's good kasi good weather and maganda yung tulay guys, mga hindi pa nakapunta dito. Stable. <laughs> Talagang pinaganda.
<laughs>
This is a
Pinagawa ni ano yan, Robin.
pinagawa ni Senator Robin.
Senator, oo.
Oh, Senator Robin Padilla, thank you sa maganda at safe na bridge pathway.
Tignan mo.